Kotse ni Daniel Padilla, ilang gabi nang paikot-ikot at umaaligid sa bahay ni na Kathryn Bernardo. May ganeong? Totoo kaya ang kumakalat na chika na ilang araw na umanong nagpupunta si Daniel Padilla sa isang subdivision kung saan nakatira ang ex-girlfriend niyang si Kathryn Bernardo? May balita kasi na patuloy na gumagawa ng paraan si D J para magkausap uli sila ng masinsinan ni Kat dahil sa kagustuhan umano nitong magbalikan sila. Ayon sa veteran at ang pambansang marites ng Pilipinas showbiz columnist at radio online host na si Nanay Cristy Fermin, may nakapagkwento rin sa kanya ng tungkol sa pagpunta-punta ni Daniel sa bahay ni na Kathryn. Ito ang kuda ni Nanay Cristy. Ilang gabi na raw po nitong nakaraang linggo na nakikita ang sasakyan ni Daniel Padilla na paikot-ikot sa subdivision kung saan nakatira ang mga Bernardo, sina Kathryn. Ang balita pa, humahanap talaga ng tao na makapagtulay para sa kanila ni Kathryn. Ngunit sabi ng batikang manunulat at T V host, maaari naman daw i-deny, kumpirmahin o deadmahin na lang nina Daniel at Kathryn ang nasabing chika na nakarating sa kanya. Hindi ito ang unang pagkakataon na nabalita ang patuloy pa rin sinusuyo ni Daniel si Kathryn matapos ang kanilang break-up. Kasunod nito, ang balitang personal na pinuntahan ng aktor si Kathryn sa dressing room nito sa ginanap na Christmas special ng A B S C B N last December. At in fairness, hanggang ngayon, kahit matagal na silang hiwalay ni Kathryn, ay hindi pa rin dinidelete ni Daniel ang sweet photos nila together sa Instagram. Si Cristy Fermin ay isang manunulat, marites, at host ng isang palatuntunan sa Pilipinas. Siya rin ay isang host sa T V five Network. Ang kanyang mga show ngayon ay Juicy at Paparazzi. Ipinanganak noong July twenty-three, nineteen fifty-six sa Quezon City.